Hello guys. Ari kami sa Bay-ang, Ajuy, Iloilo. Tapos yung sa harap niyan, Barangay Santiago. Diyan ang lugar ko doon. Barangay Santiago. Hala! Pier yan, oh, yung anuhan ng Roro. Yan, yan. Yan. Yan si Inday Jinky Pacardo. <clears throat> Manisi daw siya. Ang lalaki ng bato, oh. Dito kami sa, ano, Bay-ang. Bay-ang, Ajuy, Iloilo. Hello, guys. I'm here in Barangay Pidada. <laughs> Ay, Pidada? Ah, Bay-ang. Okay. Ang sa kabila, guys, is Barangay Santiago. Then, at my back is Barangay, ano din? Barangay, ano? Pidada? Pidada? Ano pala, guys? Ano? Bay-ang, Ajuy, Iloilo. Ari kami diri kay may dako nga ido. <laughs> Tapos dugay-dugay ihawon namon kay isumsuman. Oh, look at that. Ang ganda ng place, oh. Ng place, ng dagat. Okay, guys. I'm going home.
Sleepy?
This is Barangay Bay-ang, Ajuy, Iloilo. This is the port of Bay-ang. Port, ano, Roro? Roro Port.
Roro Port, going to Negros.
Roro Port.
Aw, ay, nauntog. Uy, awalya na lang na. Sige.
Ano na ang bata na?
Jel! Jel! Ay, kagwapo-gwapo na nga daw law-ay mga gwapo man na man.
Sabi ko, ano ito, katawo ko gina 2,000 ba?
<laughs>
Ay.
Ang buyong, ang GL, ang GL na, ang GL, GL. Oh, ang hubog ka lang.